Dito tayo sa sinasabing Salt Lake sa Abu Dhabi. So hindi pa siya totally tapos. Pero ang ganda na rin. Ang daming kabayan. Mga kasama natin. Hindi pa siya totally tapos. Ayan, ganda. Gitna ng disyerto. Ay, Salt Lake, Abu Dhabi. Hmm. Talon, per.
Na, wow, makanya no?
Ba, magpa-picture na kayo.
Kalupa na yon. Pwede na yan.
Linaw ng tubig, oh.
Mali, ano lang to pahaba, wala yung bilog, nasa kabila pala yun.
Gitna ng disyerto. Hey, inmate. Isang kulungan ka.
Eh, matsura kang tanong, eh, makatiles ken.
Ah, busy ang paitang men.
Wala may karnig ba ako kung may Pero, eh, wari sabi mo, itang kap, na, makanano ya kanto? Makanano yung waring masanting.
Picture mo muna kami dalawa.
Hardly ka sabi ko, tal.
Sino? Sino?
Marunong lumangoy. Dito ka, Sisi, para kuha lahat.
Lumusong na sa asin si Kuya Casper nyo. Yung inmate, tumatakas. <laughs>
Huwag ka dyan pumunta dyan, baka mabiyak yan.
Marunong ka naman lumangoy, di ba?
Ah.
O, di puputi ka pag nalunod ka dyan.
Oh, one.
Nakakakinis doon, nakakaputi daw yan.
Naglaro ang bata, oh. Dumami na. Daming batang bayan.
Wag. Baka madumi yan, pre.
Ayun, oh.
Hindi mo pwedeng gamitin yan, oh.
Rock salt. Tigas talaga.
Pinapadaan pa sa chemical to eh.
Siyempre, ano pa yan? Hindi, bibilad mo lang.
Man made lang yan eh.